Ako ay pinagpalit pero di yung masakit. Alam mo yung masakit?
Yung sa'yo ay maliit.
Nakumpronta niyo na po siya tungkol sa video na yan?
Opo sir, yan po ako nang nagsilos na nag-resign po ako dyan sa trabaho ko bilang isang gwardiya gawa nung hindi ako makakatulog lagi, ganyan.
Awayin kita, paulit-ulit ka sa asawa ko. Bakit kulang ba yung asawa mo?
Op, op.
Bakit? Ano ba yung ano yung...
Oh, sandali, sandali. Ma, wag, bawal. Ito pong si Aline Joy Romay. Siya po ay nabuntis ni Wilmar Superales. Nung mabuntis po siya ni Wilmar at pinanganak po yung baby niya kay Wilmar. Si Wilmar po ay tumakas. 1, 2, 3 po siya in short. Nung pagtakas po ni Wilmar, here comes Ronald. Ang ginawa ni Ronald, sinalo niya itong si Allen Joy. Pinakasalan niya at inako niya yung baby. Ipinangalan niya sa pangalan niya. Ngayon, after 13 years, nagkita ulit si Wilmar at si Allen Joy at nagkagustuhan. Yun yung masaklap. Kaya nagsusumbong sa atin si Ronald. Si Ronald, okay, kasi kanina hindi tayo natapos, nagmamadali po tayo.
Opo sir, opo sir. Nakikinig po ako sir.
At si Allen Joy, hindi din siya masyado nakapagsalita.
Nandiyan na po sa linya.
Okay. Allen Joy, ma'am.
Hello?
Okay. Kanina po sa baba sa Idol in Action, napagkasunduan sa usapan po na kayo po'y pupunta ng ibang bansa para maiwasan niyo na po itong ex ninyo at doon po kayo magtatrabaho nang sa gayon makapag-concentrate kayo, focus kayo sa inyong pamilya. Tama?
Opo.
Kasi gusto makipagbalikan ni Sir Ronald. Now, ano po yung guarantee, ma'am?
Putol, putol, putol.
Ah, sige po, sige po. Kasi ang gusto ko talaga masiguro, I'm helping Ronald here.
Mhm.
Kasi si Ronald talaga from the start, ang gusto niya mangyari, magkabalikan sila.
Mabuo, opo.
Eh, paulit-ulit na lang pala ginagawa ito ni Allen Joy. So, ako na magtatanong ngayon kay Allen Joy, anong guarantee na pagdating doon sa abroad, makakita ka ng lalaki, magkakagusto ka?
Yun nga po ang concern din ng netizens natin, idol.
Or may nakita kang Arabong gwapo, magkagusto ka, or mag-communicate ulit kayo ni Wilmar at si Wilmar lilipad doon.
Will balikan ka ulit.
Dalawang pamilya nasira dito. Eh. Nasira yung pamilya ni Ronald at saka ni Allen Joy. Nasira din yung pamilya ni Wilmar kasi si Wilmar para married na.
Kay Marilyn, ayan po, na nakausap niyo din kanina.
Eto, tama itong agoy ate, bumalik ka sa taong nag-iwan sa'yo. Tama yung netizen, sabi ni Sweet Angeli. Totoo. Iniwan siya, 1, 2, 3 siya, naglaho na parang bula, and then after 13 years, binalikan siya. Allen Joy?
Hello po, sir.
Okay. So, Allen Joy, ang tanong ko lang po, ano, ulitin ko, ano po ang guarantee na pagdating po ng abroad sa Saudi, kayo po hindi na magluloko?
Ano naman po ako sa asawa ko eh. Nag-usap naman po kami.
Ah, okay na po. Nag-usap kayo kanina pagkatapos po ng programa.
Opo, nag-usap po kami kanina.
Ay, good, good. Sir Ronald,
Sir, hindi. Nag-usap kami sir, sa text lang po yun sir.
text, hindi voice call?
Opo. Hindi po. Ayaw niya sa akin nakipag-usap sir eh.
Ay, Allen Joy, dapat voice call. Bakit text?
Hindi naman po siya tumawag eh. Kaya ako nga nagchat, ako nga nag-aantay. Wala kasi akong load.
Ah, sige.
Nag-aantay naman ako nga tumawag siya eh.
Ah, sige. Ngayon, mabigyan ko kayo ng pagkakataon mag-usap kayong dalawa.
Hindi siya tumawag.
Sige.
Alam mo ba, ilang beses na ako nagpan lagi sa'yo. 3 araw ako umiiyak, gabi-gabi. Hindi mo ba naintindihan? Gusto ko lang magkabalikan tayo. Gusto ko lang mabuo ang pamilya natin. Gusto ko lang iwanan mo na yan si Wilmar. Kasi hanggang ngayon, ganun pa rin yung ginawa mo sa akin. Ilang taon na. Isang taon mahigit na tayo, Tan. Sabi ko, hindi wala na ko ibang manganapin ba? Dito na sa akin lahat ng lalaking hinahanap mo. Pero ano, para akong kawawa na nagmamakaawa sa'yo na gusto ko balikan mo ako. Wala pa rin. Yan pa rin yung ginawa mo sa akin. Puro ka pa rin kasi nungalingan lang. Kawawa akong tao. Sabi ko, muntik na ako magpakamatay. Dalawang beses ako muntik magpakamatay. Dahil sa'yo, dahil sa pagmamahal ko sa'yo, dahil sa mga anak natin ngayon, sasabihin mo sa akin na pag makaalis ka sa mga anak mo na lang, oo, tanggap ko naman yun kung ayaw mo na sa akin. Pero dapat panagutin ko yan si Wilmar dahil sa kanya. Dahil ito nangyari sa buhay ko. Nagkawindang-windang. Malaki ng ipon natin sa nung una. Inayos ko. Bahala na maubos yung pera natin. Ngayon, nag-umpisa tayo sa panibagong gawa ng dahil sa iyo. Ginawa ko naman lahat. Nagtrabaho ulit ako. Nandito naman ako. Gusto ko mabuo yung pamilya natin. Malaki naman yung sahod ko. Pero ano pang ginagawa mo sa akin? Ito ako ngayon nagmamakaawa sa pagmamahal mo. Pero wala. Ano bang gusto mo sa akin? Wala na akong masabi sa'yo. Sakit sa dibdib.
Ang tanong ko ngayon, ma'am, sa'yo, mahal mo ba talaga si Ronald? Be honest, ma'am, kasi kung hindi na, para malaman ni Ronald, para magawa niya ng paraan kung ano may pwede niyang gawin para bumalik ulit yung pagmamahal mo sa kanya. Kung sa tingin mo, ang may pagkukulang dito si Ronald, then sabihin mo na.
Mahal ko naman po siya dahil sa mga anak ko eh.
Okay.
Nawala lang yun nung ano, nung nag-contact no, ex ko.
Nawala lang yung pagmamahal mo sa kanya nung magkaroon kayo ng contact ni Wilmar.
Opo. Pero ano, handa naman ako ano, makipag sa mga anak ko.
Balikan. Ano yung nakatato sa may bandang kanang braso nyo? Pangalan ba yan yung nakatato sa may bandang braso nyo? Sa balikat?
Opo.
Anong pangalan mga nakatato dyan sa balikat nyo po, ma'am?
Ang pangalan ko tsaka pangalan niya,
Ah, pangalan ni Ronald. Walang pangalan si Wilmar sa katawan mo, sa mga tato sa ibang parte ng katawan mo.
wala po.
Good. Now, ma'am, sino pong unang kumontak? Si Wilmar o ikaw after 13 years?
Oh, hindi ko po naalala kung sino. Nung nakarang taon pa po yun eh. Basta ano, nagka-chat-chat lang po.
Now, alam mo ba, Ma'am Alin Joy, pwede kang mademanda ni Marilyn, yung misis ni Wilmar, at saka rin Ronald, pwede silang magsanib puwersa. Narinig mo naman sinabi kanina ni Attorney Garrick Tungol at maging si Wilmar. Alam mo yon.
Opo.
So kung ako sa'yo, magpakatino ka na.
Handa naman po.
Okay, marami sinabi kanina si Ronald. Meron kang gustong sabihin doon sa mga binitiwan niya salita, madamdaming mga pahayag para sa'yo?
Ano po sir, choppy po kasi kanina eh, ano, ang parang Medyo po.
Kaliwa. Oh, sige. Sir Ronald, pwede niyong iksiyan ulit yung gusto niyong sabihin.
Hello po, sir. Gusto ko tan mabuo yung pamilya natin. Bakit ayaw mo na sa akin? Ano ba yung wala sa akin? Ano bang nagustuhan mo yan kay Wilmar? Bakit ayaw mong mabuo yung pamilya natin?
Di ba sabi ko sa'yo, mapag-usapan naman nating dalawa yan.
Mapag-usapan natin nga, pero ang hindi pa, sabi mo nga mapag-usapan, pero ayaw mo naman makipag-usap sa akin.
Mapag-usapan naman natin yan. Di ba sabi ko, handa akong magbago para sa mga anak natin.
Nakablock ako lahat sa account mo, Tan.
Oh.
Oo, kaya nga, eh, pinagbibigyan nga kita ilang linggo na tayo, eh, kung ganyan simula pa nung bago ako umalis dito, ganun pa rin eh.
Dapat.
Sabi ko sa'yo, paulit-ulit ko na sinasabi, magbago ka na.
Kasi, oo, alam ko, naintindihan ko yung mga sinabi mo sa akin, naintindihan ko lahat yung nararamdaman mo. Kasi dahil sa silos mo nga, kaya ganyan yung utak mo.
Ma'am, ikaw pang matapang. Huwag kang ganon. Natural, magsiselo siya kung ibang lalaki pa yun. Baka may nangyari na. Sorry ha, huwag naman sana.
Opo.
Baka may nangyari na sa'yo. Ito ngayon, susumbatan mo pa siya. Bakit ka nagsiselos? Natural, magsiselo siya. Buti nga ito, hindi siya nagagalit. Naiyak pa siya. Ma'am Marilyn, sa kabilang linya si Allen Joy at siya pa'y nagagalit dito ngayon.
Po. Opo.
Ano pong reaksyon nyo?
Matapang naman talaga yan, sir eh. Simula umpisa na nag-chat sa akin, matapang siya.
Ah, pati sa'yo.
Oo.
Ano pong sinasabi niya doon sa chat nyo?
Sabi ko sa kanya, tigilan niya na yung asawa ko. Kasi may kanya-kanya na kaming pamilya. Bakit ayaw niyang tumigil? Oh.
Sabi ko, kung gusto mo, magkaayos kayo ng asawa mo, kausapin mo. Yun lang.
Paano ko
Tapos hindi mo na ako kinakausap eh. Wala kang nakuha na ano sa akin.
alam mo, paano ko kakausapin yung kausapin kita?
Eh, sabi ko sa'yo, kausapin mo lang ako. Pwede naman eh. Kausapin, sabihin mo sa akin na ano, kausapin ko naman.
Matino ka bang
Kinausap ko na yun, na mag-ayos naman kayo.
Mag-ayos tayo. Matino ka bang kausap? Di ba isang taon na tayong paulit-ulit?
Paano ako naging, paano mo ko nakausap?
Ha? Para kang batang kausap, para kang walang isip na kausap. Ha? Nakakapagod ka na.
Paano mo ko nakausap?
Kaya nga binablock na kita eh, kasi ayaw ko na makita yung pagmumukha mo.
Malen, hindi mo ko nakausap ah. Hindi mo ko nakausap.
Ha? O chat, o chat, o chat.
Tapos sabihin mo na
Paano ko kakausapin si Wilmar?
nakausap.
Di ba block mo ako? Nakablock ako sa account niyang dalawa?
Hindi ako naka-block sa'yo.
Dahil sa kagagawan mo?
Ay, hindi ako nag-block sa'yo.
Ha?
Ikaw nag-block sa akin.
Oo, blinak kita dahil ayoko makita yung pagmumukha mo dahil sinungaling ka, dahil malandi ka.
Oh.
Ha?
Oh, talaga.
Ilang beses na kita sinabihan na tigilan mo na yung asawa ko.
Oh.
Anong ginawa mo? Dikit ka ng dikit. Ikaw pa yung pumupunta sa trabaho ng asawa ko.
Dapat, paano dikit ako ng dikit?
Ha?
Bakit?
Nakikipagkita ka pa.
Nagsasama ba kami ng asawa mo? Nagkikita ba kami?
Oh, hindi kayo nagsasama, pero lagi kayo nakikita sa hotel o ano.
Ha? Ha? May ebidensya ka? Nagsama kami ng asawa mo?
Ay,
May ebidensya ka? Nagkita kami?
oo, bakit?
Ha?
Gusto mo oo, bakit?
Ano ebidensya mo?
Akala mo hindi ko nakita yung video nyo na kumain kayo sa Mang Inasal?
Alam mo, kung hindi pandemic, uwian ka ng asawa mo.
Asos, hindi uuwi yung asawa ko dahil sa'yo nakabang ka.
Dahil kung hindi yun stay ng asawa mo, uwian ka ng asawa mo.
Pukpok ka kasi. Uuwi ang asawa mo. Sahod nga ng asawa ko, kinukuha mo eh.
Uuwian asawa mo.
Simula nagkita kayo ng asawa ko, lahat ng sahod niya napupunta sa'yo. Kung hindi pa ako Ay!
Kapal naman ang mukha mo, hoy, kahit kailan hindi ako naghingi ng pera sa asawa mo.
Oh, ikaw nang kasi binabayad niyo sa hotel.
Yan ang sasabihin ko sa'yo, hindi ako nang angkin ng sahod ng ibang tao.
Kasi binabayad niyo sa hotel. Ha? Alam mo, sabi ko sa'yo, oh, talaga, bakit?
Oh, talaga may ebidensya ka? May ebidensya ka?
Di ba ikaw pa nga nag-video sa Mang Inasal na kumain kayo?
Oh? Para masabi ko sa'yo, wala akong hinihingi na pera sa asawa mo.
O, kasi binabayad mo sa hotel, binabayad mo sa motel.
Ah, talaga lang ha?
O, ano?
Bakit may ebidensya ka nga sinasabi mo, nag-hotel kami ng asawa mo,
Ay, bakit? Bakit? Asawa mo pa nga
Ha? Ha?
nagsasabi na 3 times a week kayo nagkikita sa monumento.
Nagkukwento yung asawa ko na ganon para lang din na magalit ka?
Ay, sos, ikaw, sinungaling ka simula umpisa.
Ah? Tapos, dahil sa kuntsabahan yung asawa mo, may ebidensya ka ba?
Alam mo, hindi kami nagkuntsabahan ng asawa mo. Matagal ko lang bilang yung asawa mo dahil sumbong na sumbong sa akin. Anong magawa ko?
Oh, ikaw daw, ikaw ang nagchat-chat sa asawa ko.
Nasa malayo ako.
Di mo ba alam ang sabi ng asawa ko, ikaw mismo ang nag-uugyot na mag-ano kaya,
Oh? O, sinungaling pala yung asawa mo, inilaglag niya ako eh.
ano.
Siya ang nagsabi sa akin, matagal niya na yung sinasabi sa akin na ipatulpo natin. Sabi ko, wag dahil baka makuha sa
Okay. Magkano tayo, netizen power? Comment lang na numbers ninyo. Meron daw mga netizen gusto magbigay ng payo kay Sir Ronald. Okay, why not? Now, Sir Ronald, so ngayon nakapag-usap na kayo ni Alin Joy at yung kanya pong mga sinabi sa inyo, satisfied ka ba?
Sir. Opo. Opo, yung kay gusto ko lang, sir, yung si Wilmar, sana yung makukuhan ko, sir. Hindi ako totally nagagalit sa asawa ko, nagagalit ako kay Wilmar. Kasi kung hindi niya pinakialaman yung buhay ko, ang ganda-ganda ng text pa niya sa akin, sir. Nagti-text pa si Wilmar sa akin yan nung una. Sabi niya sa akin, o sige pare, basta papakita mo lang sa akin yung bata, wala tayo problema dyan. Good, mark my word, sabi niya sa akin. Inalaman ko pa na yung kita-kita nilang dalawa eh. Paano sasabihin niya sa akin na ganun? Siya nagsabi sa akin na walang problema sa akin, basta pakita mo lang yung anak. Eh, yung nangyari na, parang kinuha niya na lahat. Nagsama na sila. Gusto na nila magsamang dalawa kaagad nung nag-away-away silang mag-asawa niyan, sir. Eh, paano na, sabi ko, paano na lang ako? Para naman akong tanga na bigla na lang kukunin yung akin.
Okay, napakabait nyo kasi sir eh.
Sabi ko, gusto ko sana.
Sir, kuminsan kasi hindi maganda yung sobrang mabait.
Kaya nga po, sir.
Pinagsasamantalahan. Pinagsamantalahan po sir, yung sobrang kabaitan nyo sir, yun lang yun.
Sobrang, sobrang bait ko kasi, sir. Eh. Kaya kahit sinong tao, sir, kilala ko, mabait talaga ako, sir.
Totoo. Totoo. Totoo sir, dapat magtira ka ng konting angas. Kasi sir, pag sobrang bait, ito po yung resulta.
Kaya nga po, sir. Eh. Kaya nga po, sir, eh, kung makakalabas lang sana ako dito sa trabaho ko, sir, matagal ko yung pinatay si Wilmar, sobrang galit ko, sir.
Ah, wag naman sir, wag naman.
Hindi lang.
Si Wilmar kasi sir, wala na, nagtatago na. Alin Joy, si Wilmar wala ba sa ilalim ng palda mo?
Lo, nandito ako sa bahay ko.
Wala dyan, wala sa tabi mo?
Hindi naman kami nagsama niyan, hindi naman kami nagkita na.
Eh, nagkikita raw kayo sa motel eh.
Ah, kasinungalingan yan.
kayo. Dati,
Kasinungalingan yan. Dahil gumawa yung asawa ko ng kwento para lang maniwala ka rin. Para
Okay, sandali. Alin Joy, dati nagkikita kayo sa motel, ngayon hindi na, tapos na.
hindi po yan totoo. Hindi po yan totoo.
Ilang beses ka nakita sa motel?
Hindi po yan totoo.
Kanina sabi mo, oo, pero tapos na.
Hindi po yan totoo. Eh di sana kung mangyari yon, hindi nagsama na lang dapat kami.
So hindi nangyari yung motel na sinasabi ni Marilyn.
sinabihan nga ako ng asawa ko eh, na hindi niya na ako mahal dahil sa'yo. Ano pa bang gusto mo?
Alam mo, kausapin mo kasi na maayos asawa mo.
Ginulo-gulo mo na yung buhay ko. Paano ko nga kakausapin yung asawa ko? Wala akong kontak sa kanya. Oh, di ba?
Paano wala kayong maging kontak?
Di ba naka-block ako sa kanya?
Eh, lagi nga nagpapadala sa'yo, di ba?
Ah, nagpapadala siya.
Tapos sabihin mo, yung sahod ng asawa mo, kinukuha mo.
Nagpapadala siya pala.
Okay, sige, break muna tayo. Gusto ko makarinig ng ibang boses naman. Mil Okay ng Paranaque, magandang hapon.
Yes, sir.
Okay, gusto ko makarinig ng bagong boses, bagong opinion. Sige po.
Yes, sir. Kasi yung babae na yan, sir, dapat tumigil na yan, sir. Kasi mahihiya naman sa sarili niya, yung kababae niyang tao, eh. Nangangagaw siya ng may-ari na. Dapat naman, sir, maghanap siya ng ano, at may sarili naman siya, sir, eh.
Si Allen Joy.
Po, dapat po dyan na lang siya kay Ronald kasi napakabait naman yan.
Okay, yun nga po. Sobrang mabait.
Opo.
Kaya ito po, pinagsamantalan.
Opo.
Okay.
Huwag niya naman po lapastanganin yung pagkababae niya po. Palagi siyang, nakipag-away pa siya dun sa tunay na asawa, oh.
Okay. Kaya nga, ma'am, gusto mong kausapin si Allen Joy? Go ahead po, ma'am. Kausapin si Allen Joy.
Allen, dapat tigilan mo na yon kasi may asawa naman pala yon. Hindi naman dapat ang ginagawa natin mga babae. Para matahimik na ang lahat, dapat magsitigil na. Yun lang.
Oh, anong reaction mo doon, Allen Joy?
Naintindihan ko naman.
Naintindihan.
Na magsino-sinungaling kasi pamilyado naman yun, oh. Maawa ka naman doon sa pamilya. Po.
Sa mga anak sana, sa mga anak ni Wilmar, maawa, ako naawa din ako doon.
Oh, at saka yun, oh, maawa ka dyan sa kinakasama mo, mabait, sobra.
Si Ronald. Kaya nga. Ah, pag ibang tao pala kausap ni Allen Joy, mabait siya. Hindi siya pumapalag. O, di, kay Mil okay, hindi siya makaporma. Tama lang, tahimik siya. Pero pag kausap na si Marilyn at saka si Ronald, tapang niya. Oh, okay. Nakita ko na. Now I can see the big picture. Ika nga. Sige. Salamat sa inyo, Ma'am Mil Okay. Now, Sir Ronald, so okay na.
Opo, sir. Opo, sir.
Ang gagawin po namin, sasamahan po namin kayo sa barangay, magpipirmahan, pwede rin po sa Women's and Children's Desk, isama na natin, pati mga taga-DSWD, para in case isa sa inyo nag-violate nung usapan, then ang susunod niyan, hiwalayan at yung kustodiya ng bata.
Opo. Sir. Opo, sir. Kasi ayaw na na rin sa akin, sir. Nagsabi na rin siya sa kanina sa text, eh.
Ah, ayaw na.
Ayaw niya na talaga, sir. Eh, sabi ko nga sa kanya, eh, di sige, wala na akong magagawa.
Okay, kung ayaw na sa'yo, di magdemanda ka na lang muna para at least kahit papaano, eh, makaganti ka.
Oo nga yan, sir. Kaya nga ako lumapit sa inyo, sir. Dahil sa ganyan, gusto ko lang makaganti sa ginawa sa akin na hindi ako nakatulog ng ilang araw nung una. Sa una pa yun, sir, bago ako mag-resign sa trabaho ko. Tapos pangalawang pagbalik ko dito, hindi rin ako nakatulog ng 3 days. Iyak lang, iyak lang ako sa gabi. Buti nga, nakakayanan ko pa eh.
At saka ito pa, Sir Ronald, kasi pag nagsampa ka ng kaso laban sa kanya, hindi siya makakalabas ng bansa. Kasi pag hindi ka magsampa ng kaso, eh lalabas to ng bansa.
Kaya nga po, sir, eh,
Pagdating ng ibang bansa, eh baka magkalat pa doon.
kaya nga po, sir, eh, yan na lang po nga, sir, ang gagawin ko. Total, hindi na rin siya babalik sa akin eh. Makabawi man ako. Pati yun po, sir, kay Wilmar, sir. Gusto ko rin mapatanggal sa trabaho yan, sir. Kasi kung di yan nangyari siya kay Wilmar, hindi sana nagkaganito yung buhay na yung mag-asawa.
Pwede.
Gusto ko si Wilmar, pagka natanggal sa trabaho, bumalik siya doon sa asawa niya, umuwi na ng Pangasinan.
Tama, tama. Ma'am Marilyn.
Po.
Okay, so gusto mo ba patanggal natin si Wilmar sa trabaho para mapilit siya bumalik sa inyo?
Sir, okay lang po sana sa amin. Kaso pag natanggal po siya sa trabaho, wala na po siyang pantustos sa amin.
Okay, she's just being practical.
So ayaw mo rin siya i-demanda dahil pag nakulong siya, wala siya pang tustos.
Opo. Gusto ko po, kasuhan siya ni Rumay, pabalikin niya sa amin, pero magtatrabaho siya. Pero gusto ko, mangangako si Alin Joy at si Wilmar na hindi na sila magkakaroon ng komunikasyon at babalik na sila sa amin. Babalik na sila sa kanya-kanya nilang asawa para matapos na yung problema namin.
Arnel Nolia ng Valenzuela, magandang hapon po, Sir Arnel.
Idol, sasabi ko lang po, sana bumalik na lang siya sa asawa niya. Napakabait po ni Ronald.
Sige po, gusto kong kausapin si Allen Joy. Go ahead po, sir.
Alin Joy, pakiano na lang po, balikan mo na lang po si Ronald. Napakabait naman po eh. Binigay po sa iyo lahat, tapos linoloko niyo po.
Madali naman akong kausapin eh.
Madaling kausapin.
Oo.
Ayun. Salamat po, Sir Arnel ng Valenzuela.
Thank you, Idol.
Thank you po. Sir Ronald, madali daw siyang kausap. So, ano ba, Sir Ronald, magdidemanda o pagbigyan mo pa ng fourth chance? Pang fourth na ba ito? Pang fifth? Sir Ronald, pang ilang chance na ito?
Kaya nga eh, marami na sir. Ilang beses na ako nagkukuhan lagi sa kanya, pero ganun.
Hindi na mabilang.
Kuhan pa rin ako, sir. Gusto ko pa rin mabuo yung pamilya namin.
Okay.
Gustong gusto ko pa rin, sir, na mabuo ang pamilya namin alang-alang sa apat na anak namin, sir. Kawawa yung anak namin doon sa probinsya, sir. Laging inaanap siya. Tapos gusto niya magiging kuwan na lang siya, magsusuporta na lang siya sa mga anak niya. Eh, oo nga, madali sabihin niya na ako, kaya ko naman suportahan, sir. Kaso nga, yung magiging future ng mga bata, titingnan nila. Pagdating ng araw, ganun din yung tingin nila. Gusto nila magkawatak-watak din.
Okay.
Gusto ko.
Sir Ronald, ito pong sitwasyon, kung akong tatanungin nyo. Okay. Itong si Allen Joy ay pupunta sa abroad at siya raw ay maghahanap ng trabaho doon at para maiwasan na niya si Wilmar at pagdating doon siyempre sa abroad, eh, makakonsentrate daw siya sa kanyang trabaho at makakapagbigay siya ng suporta sa pamilya. Yun yun. Ideally, yun dapat talaga.
Yun na yung practical, sir, yung ganun. Pero sa totoong pag-iisip niyan, iba yung tumatakbo sa utak niyan, sir.
Correct. Yun. Yun ang follow-up ko. Sa kabilang banda, anong guarantee na yun nga talaga mangyari?
Kaya nga po, sir, eh.
Now, eh meron pang isang way dyan. Magpa-file ka ng kaso sa kanya para hindi siya pupunta ng abroad. Kasi kung hindi ka mag-file ng kaso at makapunta sa abroad dahil makumbinsi ka niya na magpapakabait na siya, eh baka pagdating doon sa abroad, another problem ka na naman. Another problem papasukin niya. Baka doon pa siya magkalat.
Nga po, sir, eh.
Oh.
Kaya yun ang pinag-iisipan ko rin yan, sir, kung makakaalis siya.
Para pag hindi siya nakaalis, then dito mag-usap-usap kayo. Pero nandun pa rin posibilidad na makita pa sila ni Wilmar.
Kaya nga po, sir, eh.
Or number 3, kasuhan mo siya at makulong at pag nasa kulungan na siya, eh, hindi na sila magkikita ni Wilmar.
Eh, sir, sabi niya nga sa akin, sir, eh, kung pwede daw sila magsama ni Wilmar sa kulungan, eh. Yan ang sabi niya sa akin, eh.
Allen Joy!
Hindi po yan totoo. Ikaw talaga, Ronald, ah.
Oh, hindi ako nagsisinungaling tan, mamatay man ako ngayon.
Ay, nako, gumagawa-gawa ka na naman ng kwento.
Yan ang sinabi mo sa akin. Sabi mo sa akin, pwede ba kayo magsama sa kulungan?
<laughs>
Sige, kung yan ang gusto mo, yan ang sabi mo sa akin.
Tigilan mo nga ako na.
Sir Ronald, hindi sila magsasama sa kulungan, magkahiwalay sila.
Kaya nga, sinabi ko ngayon sa kanya, sir, sabi ko, kala mo magsasama kayo.
Ikaw ang nagsabi niyan, magsama kayo sa kulungan. Ikaw nagsabi niyan.
Angeline de la Fuente ng Caloocan.
Mga kukan.
Angeline, magandang hapon po, madam.
Magandang po, Sir Raffy. Kung gusto po makipagbalikan po ni Sir Ronald kay Alin Joy, mag-ano po sila sa marriage counseling para po maayos ulit yung relasyon nila. Kung di naman po, kasuhan na lang po ni Sir Ronald kasi parang gagawin lang po ulit ni Alin Joy yun sa kanya paulit-ulit.
May point. Magaling, magaling, magaling. Salamat, Ma'am Angeline de la Fuente ng Caloocan.
Salamat din po, Sir Raffy.
Good point, good point. Sir Ronald at Alin Joy.
Sir.
Okay. Willing ba kayo na sundin yung payo ni Angeline de la Fuente ng Caloocan?
Opo, willing naman po ako eh, para sa ano, sa aming mga anak.
Okay, ikaw Sir Ronald, willing ka ba?
Oh, sir, willing naman ako basta gusto niya sa akin, gusto niya mabuo yung pamilya namin.
Okay, ang suggestion kasi ni Angeline na may point nga naman kung tutuusin na magpa-marriage counseling muna kayo. I don't know kung ito pang 10 chance muna, 11, 20, 1,000 million chance. Okay.
Oh, kahit 1 million chance pa yan, sir, eh, tatanggapin ko pa rin yan.
Oo.
Sabi ko nga sa kanya, pagka nagsawa na si Wilmar sa'yo, balik ka pa rin sa akin, tatanggapin pa rin kita, alang-alang sa mga anak natin.
Kahit na pinagsawaan na siya ni Wilmar, willing ka pa rin tanggapin mo siya pag bumalik sa'yo.
Oo, sir,
Bida talaga asawa ko.
kasi asawa ko siya, anak siya ng mga anak ko. Yun ang sabi ko sa kanya.
Super bait kayo talaga, sir. Naku sir, baka lalampas-lampas na kayo sa langit.
Eh, kaya nga, sir.
Kung gusto nyo, ako po ang mag-sponsor, hanapan ko kayo ng marriage counselor.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay?
Kung yan po yung maganda para sa kanya, gusto ko mapaliwanagan siya kung ano yung buhay talaga na inaharap namin. Kasi patanda na kami, sir. Hindi na kami pabata eh. Dapat maging pikwan na lang tayo sa buhay. Focus na lang tayo kung ano mang goal natin sa buhay. Hindi yung marami pa tayong kukuan pa, eh, ilagay pa natin sa...
Okay. Okay, bukod pa dyan, Alin Joy, hanapan din kita ng psychiatrist.
Yes po, sir. Okay lang din naman po, sir, kung yan yung gusto niyo.
Okay.
Gusto ng asawa ko.
Opo, opo. So, Sir Ronald, bukod sa marriage counselor, ipapapsychiatrist din natin itong si Alin Joy.
Opo, sir. Kung yan po yung napapala sa kanya.
Para tingnan kung ano ba talaga doon sa state of mind niya. Bakit paulit-ulit niya ginagawa to sa kabila nitong nagpapakita kayo ng sobrang pagmamahal sa kanya, sa kabila nitong nakikita niyang nasasaktan na kayo ng gusto, short of magpapakamatay na dahil sa pinagagawa niya.
Oo nga po eh. Kaya nga po eh. Kaya nga
Siguro may problema din sa pag-iisip, kailangan ma-address ito ng psychiatrist.
Opo, opo. Kaya tinatanong ko si sir kung ano ba yung wala sa akin na yung nakikita niya kay Wilmar. Yun isa naman yung tanong ko sa kanya eh.
Sige, pakisagot, Alin Joy, ano bang meron kay Wilmar at wala kay Sir Ronald? Ah, Marilyn, tumatawa ka, Marilyn. Anong meron kay... Sige nga, ikaw na siguro sumagot, Marilyn.
Siguro, sir, mas masarap yung asawa ko kaysa sa asawa niya, kaya pabalik-balik siya sa asawa ko.
Oh.
Yung ba yung tamang sagot, Alin Joy?
Opo.
Oh!
Mapagmahal naman asawa ko eh.
So, sinasabi mo ngayon, mas magaling si Wilmar kaysa kay Ronald.
Hindi po. Mapagmahal lang din po.
Kanina nag-oo ka na eh. Oh, man. Eden Alonso ng Cagayan. Magandang hapon, Ma'am Eden.
Magandang hapon po, sir. May sasabihin po ako kay Kuya Ronald po. Kuya Ronald, ano, mag-move on ka na. Si Ate Aline, ano lang, ginagawa lang niyang ano, excuses yung pag-abroad niya para maiwasan si Wilma. Pero alam mo ba kahit nasa abroad yan, marami tayong mga gadgets, wala, marami, may social media para magka-communicate uli sila.
Hindi, mas lalong hindi mo sila mapipigilan kaya mag-move on ka na. Bitawan mo na siya dahil sabi nga niya ayaw ka na niya. Yung mga bata, alagaan mo na lang tapos paglaki nila, doon mo ipapaliwanag sa mga anak mo kung ano yung mga nangyayari sa inyo at tiyak ko maiintindihan nila yon pagdating ng panahon. Ipaliwanag mo sila pero huwag mo silang sabihan na sumama ng loob sa kanilang nanay kasi nanay pa rin nila yan. Yung asawa mo, sige, let go mo na kasi wala ring mangyayari eh kahit anong gagawin mo, ano man ang mga paraan, nag-aano yung asawa mo eh, kung ano-ano yung mga rason niya.
Wow. Okay. Okay.
Kaya parang nakikita ko hindi na maayos yan.
Okay, sige. Salamat po, Ma'am Eden.
Thank you din po, sir. Good afternoon sa inyong lahat.
Okay. Sabi ni Pretty Risha, nasa performance pala ang labanan.
Oh.
Hindi, kasi kanina doon sa baba, hindi ko alam sino nagsabi doon. Yung isa raw mas malaki kaysa sa isa. Yung isa maliit. Sino nagsabi noon?
Ma'am Aline.
Ah, Ma'am Aline, tinatanong ng isang netizen ngayon, bakit mo nasabi mas malaki yung kay Wilmar kaysa kay Ronald?
Yes po. Wala naman ako sinabing mas malaki ha. Parehas lang sila magmahal.
Ah, para sa magmahal.
Oo.
Okay. Ba't po kayo natatawa po, Ma'am Marilyn?
Dahil,
Kanina pa siya tawa ng tawa.
Natatawa lang ako sa ano, sa reaction ni ano, Alin Joy Cado, parang ano lang, parang, oh bakit?
oh, bakit? Ang problema mo?
Masarap yung asawa ko. Mas masarap yung asawa ko.
<laughs> Pala mo.
Kaya yung mong iwanan. Ha? Mas masarap siya. Mas masarap magbigay.
Kausapin mo na lang kasi asawa mo.
Alam mo, saan ba yung utak mo? Di ba sabi ko nga sa'yo, simula January, hindi na yung tumawag sa amin sa Messenger?
Ano hindi tumawag?
Ha? Oh.
Nakakausap mo nga siya eh.
Bakit mo alam? Bakit
Napakasinungaling mo rin.
mo alam? Updated ka sa buhay ng asawa ko?
Oh. Siya nagsabi na lagi.
Sige, sige, okay na to. Alin Joy at si Ronald, huwag niyo ibababa ang telepono. Kakausapin ka ng staff para dun sa sponsor ko na marriage counselor, okay?
Oh, sige po, kung yan yung makakabuti sa kanya o hindi makakabuti, okay lang po, sir.
Hindi, yan po yung suggestion po ng isang netizen. Kung gusto niyo po yon, kayo po magdidesisyon, sir.
Oh.
Hindi yung netizen na nagsuggest niya.
Eh,
On the other hand, sabi ko, maganda nga yung point niya.
sir,
Pero kung paulit-ulit na lang, 1 million times na lang, I don't know, but it's up to you.
opo, opo.
So, bigyan mo pa siya ng another chance.
Eh, oh, bibigyan ko siya, sir, pero sasampa ako ng kaso doon kay Wilmar.
Sasampan mo ng kaso si Wilmar.
Opo, gusto kong matanggal doon sa trabaho niya.
Hindi pwede sir eh. Kasi kung sasampan mo ng kaso si Wilmar, dapat sampan mo rin ng kaso si Alin Joy. Dalawa sila, hindi pwedeng isa lang.
Di sampahan ko na lang silang dalawa ng kaso, sir.
Nasa iyo yan, sir. Na paano na po itong marriage counseling?
Bahala na kung kanyan, sir, kung ano yung maganda, di kung ano yung maganda sa palagay nyo, payuhan nyo na lang po ako, sir, kung ano yung maganda, either bad or good man.
Okay, sige po, sir. Sir, hindi ako makapagsabi. Ayoko kasi baka mamaya yung suggestion ko, lumitaw na hindi pala tama yung suggestion ko, eh akong babalikan mo. At yung suggestion ng netizen, baka mamaya in the end, lumitaw na hindi pala tama para sa inyo, hindi suitable sa inyong sitwasyon, sisisihin mo yung netizen.
Eh,
Gusto ko manggaling sa iyo para kung ano man yung desisyon mo at anumang nangyari, wala kang sisisihin.
Eh, para sa akin, sir, magsampa na lang muna ako ng kaso, sir. Para kapag magkasampa na ako ng kaso, at least, yan na yung point ko noon na magbago na sila.
Okay. At least galing siya yan. Sige. So, sasampa lang tayo ng kaso.
Oo. Kasi kapag hindi ako nagsampa ng kaso, sir, hindi yan magbabago. Ganun pa rin kasi puro sinungaling yan, sir. Eh.
Thank you.
Si Wilmar, ayaw nga makipag-usap sa akin. Gusto ko makipag-usap ng personal, eh. Eh, ayaw nga, eh.
Okay. Thank you. Okay. So, sasampa mo siya pareho ng kaso.
Opo, sir. Yun na lang po, sir. Sasampa na lang muna ako ng kaso, sir.
Okay. Very good. Ma'am Marilyn, magsasampa ng kaso si Mr.
So,
Ronald kasama ng mister nyo, si Wilmar.
okay lang, sir. Basta sampahan niya din ang kaso yung asawa niya. Sasampahan ko din ang kaso yung asawa niya.
Pareho. Very good. Mas tumitibay.
Para fair.
Okay, sige po. Huwag niyo ibaba ang telepono, kakausapin kayo ng staff para doon sa pagsasampa ng kaso, okay?
Opo. Opo.
Salamat po, Sir Ronald.
Salamat po.
Opo, sir.
Okay.
Sige po. Maraming salamat, sir.
Salamat po, Ma'am Marilyn, at salamat po, Ma'am Allen Joy.
Salamat po, sir.
Okay.
Oo.
Yun na lang. Mas maganda.